Hello mga kamanoy, welcome to my vlog. Nga pala no, pasensya na kayo. Ngayon lang ulit tayo nagbabalik sa ating pag-vlog sa ating YT channel, no. At yun nga pala guys, nagpapasalamat din ako sa YouTube, no. At kakamonetize ko lang, no. Kaya kayo mga baguhan din na katulad ko, tuloy lang ang laban, no, mga guys. Ayun nga pala no, huwag na tayong magpatumpik-tumpik at ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng sound effect, no, or saan ba ito makukuha, no. Nakakatulad nito sa aking screen yan, nakikita nyo. Kaya simulan na natin to guys, let's go.
Yun mga kamanoy, no, nandito na tayo sa ating cellphone screen, no. At punta lang tayo dito sa ating Google Chrome, no. Ayan, yung nakikita nyo na may bilog, no. Click nyo lang yan. Ayan, pag na-click nyo na, punta kayo dito sa may searching box, no. Tapos, ang ita-type natin dito ay my instant, no. Yun yung ita-type lang natin. Yan, ilalagay ko na yan sa ating screen, no, para makita nyo maigi. Yan, type lang natin my instant. Ayan. Ayan, nakita nyo na, lumabas na agad siya sa may taas lang. Ayan, yung may bilog, oh, ayan. Click lang natin yan. Tapos, ayan na, mga guys, no. Lumabas na agad siya. Yan, mamimili lang kayo dito, no. Marami yan. Libre lang to, mga guys, no. Walang bayad to. At pwede nyo rin siyang i-testing, no, kung ano yung mga sound effect katulad nito. Ayan, di ba? Ganyan. Tapos iba-iba yan, no. Pwede nyo, oh, di ba? Pwede nyo i-testing yan, no. Guys, tapos ngayon, pag nakapili na kayo, ayan, punta lang kayo dito sa may ano, yung pangalan niya sa baba, may nakalagay, di ba? I-click nyo lang yan. Yan, pag-click nyo yan, tapos itaas nyo lang. Yan, makikita nyo dito yung download MP3. Yan, diyan kayo magda-download, no. Ito yan, may bilog. Diyan nyo lang i-download. Pag-click nyo yan, download again. Ayan, no. Oh, file downloaded. Napakabilis lang i-download, no, mga guys, no. Wala pang ilang segundo lang, no, kapag magda-download kayo. Marami to, no, libre lang yan. Walang bayad yan, no, mga guys. Pwede rin kayo kung gusto nyo rin i-download talaga yung My Instant na to. Kung pwede yung gusto nyong apps na, ayan, may nakalagay dyan, install app sa taas, no. No? Pwede nyo, ayan, bibilugan ko na lang para i-install nyo na rin, no, para may sarili na siyang ano, apps din, no. Pero pwede rin kayo dito, no, na dito na lang kayo kumuha, i-download nyo lang. Total, diretso naman yan sa ano nyo, sa file nyo, no. Yan, ganun lang mga guys, no, napakadali lang. Kaya hanggang dito na lang tayo, no, mga guys. Maraming salamat sa inyo.